A day in my life as a nanay na kahumanan ang trabaho guys. Oh my God. Every now and then, lagi na lang may trabaho. Walay kahumanan. Abi ni mo guys. Ninyo guys na ako i-share sa inyo. Sa naunang panahon guys. At mga nagaging mga kabulanan ng busy ko, sa, busy ko gamay sa akong gamay yung panginabuhi guys. Abi ninyo kaning balaya guys. Napasagdan. Gid ako. Kaya nga, no. Pag nakakay negosyo, gamay nga negosyo, ang imong kagalingon, tinuod yun ang ilang panultihon, guys. ngang imong kagalingon, imong mapasagdan yun. Kaya nga, no. Pag mata ni mo sa buntag, naguna-huna na ka para sa imo ang negosyo on sa angay ni mong himo on angay ni mong buhato na bakay paliton o wala. Then, pag human, diretsula ka kung asa na sad ka, paingon, maunga. Ang imo ang galingon imog yung mabiyaan so ang akong balay sa nauna guys mo lagi ko balay guwakwakad gikan sa gikan sa teri sa sala sa kusina sa CR sa labanan gakalat ang dagan gikan yung mga trabaho unan guys so karon medyo ni wala wala ko wala na ko nagtinda-tinda og mga uban patinha ay uh, mura, karon pa na, na lantaw-lantawan ako ang balay guys mo nang karon pa ako ni nga silig-siligan na timan uh, matiman murag hayahay nang imo ang pagsulod sa naon -pag na mangod pag nimo sa balay dili na ka makapanghinlo kay kapoy na so mag-relax ka na di ba mao na nga dili pud nato kaya nga magkuha pud taog katabang kay wa pud iswildo kay no ang imo pong kita igura po sa imo ang everyday na panginahang lanon so mo ginikinabuhi na tong usa ka nanay kayod pa more kayod kayod pero ang importante mana sustain nimo ang panginahang lanon sa imong pamilya di ba guys hmm. Share ko lang ang kinabuhi as a nanay thank you for watching bye i love you guys Mwah!